Hello po mga KATUPE. Good morning.
Nice.
Dito tayo sa Sailaya.
Another one.
Sailaya Resort.
Nice.
Kaya thank you. Ang daming maliligo ngayon mga KATUPE.
Sana all.
Kanina po. Kaya thank you. Ah, palabas na tayo. Ang daming maliligo ah. Oh, ang daming naiinitan mga KATUPE. Naibigay na natin yung pansit, tayo pauwi na. Sa ano nga pala to mga KATUPE? Sailaya Resort. Dito yan sa may Canlubang. Sa may Sirang Lupa. Kahit taguto, talagang pinapasukan ng mga tao Sailaya.
Hindi totoo yan.
Na, dito na tayo mga KATUPE. Labas na. Dito yan sa may ano, dulo, makalampas ng court na simbahan. Yan. Dito yan sa kaliwa, simbahan. Saka court. Galing no, daming naliligo mga KATUPE. No? Kanya-kanya libag yun. What? Ay. <laughs> Wow. Oh, sira lupa nga eh. Ang daming sira.
Mga siga pa yung mga tricycle dito eh, no, mga katupe, no?
Huwag kayo iiyak.
Bye! Have a great night!
Nandito na lang. Maraming salamat sa panonood. Ingat po kayo lagi. Ride safe po, mga katupe.